Giling tayo guys. At saka kalabasa, sitaw. Ayan, magulay tayo guys ng kalabasa, sitaw. Ayan guys. Ayan. Ayan ang ating ingredients. Ang sahog. Bawang at saka sibuyas guys. Ayan. Para sa ating gulay. Ngayon ilagay na natin ang giniling. Ayan, halagang 50 pesos na giniling lang yan guys. Ang giniling para sa ating kalabasa sitaw. Ayan, halagang 50 lang yan guys. Kailangan tipid-tipid. Saka lagyan natin ng konting asin. Ayan, konti. Para sa ating gulay na sitaw at saka kalabasa. Ayan. Gisahin muna natin ito. Nagisa na natin ang ating giniling. Ngayon, ilalagay na natin ang ating sitaw. Ayan ang ating sitaw, guys. Meron pa, guys. Ayan. Kahit konti lang yung ating giniling. Ayan, meron pa tayong sitaw. Ayan. Ayan ang ating sitaw. Unahin natin ang sitaw guys kasi yung kalabasa baby pa. Para hindi siya unang madurog. Ayan guys, ang ating ulam. Ayan pa ang ating kalabasa guys. Oh, sitaw. Ayan. Haluin lang natin yan guys. Ayan. Ay, may sira. Ayan guys, may sira. Tatanggalin natin. Kamay lang natin yan guys. Hindi ko nakita. Ayan. Ayan ang ating sitaw. Hayaan lang muna natin yan guys. Ayan, hayaan lang muna natin yan hanggang sa lumambot. Tsaka natin ilagay yung kalabasa. Sitaw guys. Ayan. After 5 minutes guys. Ngayon, isunod naman natin ang ating kalabasa. Ayan, kalabasa. Ayan, healthy food yan guys. Ating kalabasa guys. Ayan.
Ayan. So, hayaan lang muna natin lumambot yan guys. Saka natin timplahan yan guys. Ayan, lagyan natin siya ng tubig guys. Ayan. Para masarap. Masarap, medyo may sabaw sa gulay. So, hayaan lang muna natin siya ng kumulo guys. Natin siya ng konting asin pa guys. Ayan, konti lang guys. Saka lagyan natin siya ng konting bitsin. Konti lang din bitsin. Ayan. Mikos-mikos lang guys. Saka lagyan natin siya ng magic sarap. Ayan. Ayan. Kasi marami siyang gulay guys, kaya kailangan sumarap para maubos. Tapos lagyan pa natin ng Knorr pork yan guys, para masarap ang ating gulay. Ayan. Ayan na siya guys. Ang ating gulay. Ating gulay guys. Ayan, lagyan natin siya ng Knorr pork kasi konti lang yung ating giniling guys. Ayan, para masarap. Tamang-tama yan guys. Paglambot ng ating kalabasa. Ayan na, malambot na siya. Ayan. Masarap yan guys. Gulay.
Hayaan na muna natin kumulo yan, guys. Ayan. Luto na po ang ating gulay, guys. Ayan. So, thank you for watching. God bless you all. And don't forget, please subscribe. Justine Kate TV. Thank you. Bye.